Hello guys, good morning guys. Ito, ito, ito na naman tayo guys. At uh, bisita na naman tayo sa ating uh, bali guys. Yan guys, oh. Mahina yung tubig guys. Yan. Mahina ang tubig. Maganda sana yung palay guys, oh. Tubig lang ang kailangan nito guys. Yan na yung mga kasaka dito. At, uh, bising-busy sila sa uh, kanilang palayan at mahina yung daloy ng tubig, oh. Yan guys, oh. Mahina guys. Tuyo na yung ano, tuyo na yung ilog. Yan guys. Okay sana yung palay guys, oh. Okay sana yung tubo niya, oh. Sa dalawang kahon ko, medyo ano, talantan na yung pagkadali dito. Medyo madamo nga, oh. Sa mahina yung tubig, labasan talaga yung mga damo guys. Ito na naman guys, ito na naman kalbaryo natin guys. Palayan na mahina ang tubig. Ang ganda na rin sana guys, oh. Tubig na lang ang kulang dito guys. Labasan yung mga damo, oh. Ganda pa dito sa mga maliit na kahon. Walang ganong damo. <clears throat> Saging dito, saging. May saging, may bunga. Tapos may pugad ng kurukuko. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Hmm. Nakuhanan ko na na ng dalawang ano yun guys eh, yung anak ng kurukuko. So naitlogan ulit. Yan, itlog ulit yan guys. Yan guys, oh. Yan guys, may na yung tubig guys. Tayo makapagpatubig ngayon. Sa kanila malalaki na yan guys. Nauna yan sila eh. Okay guys, at uh, mamaya guys, ikot muna ako guys.